Hello everyone! Welcome to my Lyn Tek Mukbang. So guys, ang ating imumukbang ngayon ay parang masyado naman yatang nakaano yan. Meron po tayong ensaladang broccoli. Ayan. Wala akong kamatis guys kasi naubusan. <laughs> Naubusan tayo ng kamatis. And of course, yung pangmalakasan natin na mukbang ngayon galing sa Philippines. Ayan, tuyo. Ang ating bulad sa Bisaya, tuyo sa amin. <laughs> Ayan. And of course, yung walang sawa nating uh, bagoong na ang daming, ano, ang daming sili. Ayan. Meron siyang lemon. So, oh, yummy. Sarap. Siyempre, meron tayong sukang pinakurat, guys, dito. Hindi na ako naglagay ng sili, guys, kasi nilagyan ko na ito ng sili. Mm. Tastes good. So, yan. Nadasalan na natin yung ating food. So, siyempre, yung walang sawang sangkatirban nating kanin. <laughs> Siyempre, magugulat na naman kayo. Bakit? Ang laki-laki naman ng ano. Uh, ang dami ko na namang food, di ba? Ang dami ko na namang kakainin. Yan. Kahit sino guys ay, pag ganito yung ulam nyo, yan, naghugas na rin ako ng kamay guys. Kung ganito yung kakainin nyo guys, mapapadami talaga kayo ng kakainin. Lalo may mga ganitong sibuyas, oh. Mm. Yummy. Mm. So, ayan. Kain tayo. Bago tayo mag-shoutout mamaya guys, kakain muna si Lyn Tek. Mm. Sa gulay muna tayo guys. Sawsaw muna tayo ng bagoong. Mm. <clears throat> Ang sarap ng <clears throat> gulay guys, yung broccoli, yung half cook lang siya, para crunch lang siya. Oh, yes. Mm. Ang hindi nawawala sa akin guys, yung bagoong dito sa bahay ko. Kasi kahit bagoong lang, may lemon, may sili, ulam ko na yun. Mm. Mm. Dumidikit yung kanin. <laughs> Wait.
So, ayan guys. Huwag kayong iinom kaagad ng Coca-Cola. Ito, mayroon na naman tayong isang basong Coca-Cola dito. Ito natin lagay, baka makaano ako eh. Oh, sarap ng sili. Grabe. Mm. Mm. Yung bagoong guys. Mapapadami ka talaga ng kain dito. Mm. Mm. Dito naman tayo sa sukang pinakurat. Mayroon kasing dala sa akin yung kaibigan ko guys na galing sa Philippines. Eh, binila niya ako ng tuyo. Isang kilo yan. Eh, sabi ko, mukbang ko to. Eh, kaso hanggang sa maubos ko na guys, saka ko pala naisipan na imukbang. Ito na po yung huli. Ito na yung last ng one kilo na ano, ibinigay sa akin. Yan na lang. So, say, enjoy na natin yung last nating tuyo. Makakatikim na lang tayo ulit ng tuyo guys pag uwi tayo ng Philippines. Mm. Unahin natin yung ulo, masarap. Mm. Sarap. <laughs> Ulam ko yan kanina, kaya lang. Ah, sabi ko mamaya ko na lang kainin, kaya kanina pa yan luto. Ito lang yung bago. Mm, ang sarap. Matakin nyo guys, no? Mm. Unti-untiin natin kasi last na yan. Mamaya na yung tuyo. Enjoy natin muna yung gulay. Na mahilig po ako sa sibuyas na may bagoong. So, yung mahilig ako sa sibuyas, sa sili. Yan po yung hilig ko. Mm. Mm. Kasi kapag kayong tuyo guys, sunod-sunod ako dyan eh.
Mm. Namimiss ko yung ulam namin noon. Yung sa La Union kasi guys, yung sibuyas namin may dahon. Yung sariwang-sariwang ano, sibuyas. Kung tawagin nila guys, sibuyas Tagalog. Bakit kaya tinawag nilang sibuyas Tagalog yun? Eh, sibuyas Ilocano yun. <laughs> Babalatan lang namin yung sibuyas guys, tapos sausaw namin sa bagoong. Ulam na namin. Lalo na yung tagbagyo guys. Survivor. <laughs> Survivor kami pagka yung tagbagyo. Basta may bagoong, ulam na. Mm. Yung sibuyas na maliliit, tapos sausaw namin sa bagoong, gaganyan lang namin. Tapos saka, saka namin kakagatin lang ng ganito. Mm. Sarap. Mm. Basta yung bahay namin guys, hindi yan nawawalan ng bagoong sili. <laughs> Suka. Mm. Mm. Sarap. Yan, enjoy natin yung ano natin, yung tuyo natin. Mm. Hmm? Saglit lang. Nauhaw ako. <laughs> Hmm. Ayoko uminom eh kasi mamaya bubusog na ako. Mayroon pa tayong lala, lalapangin. Masarap ng tuyo talaga. Ah, ayan. Almost kalahati. Siyempre mag-shout out tayo muna guys. Mm-hmm. Mm-hmm. Walang tapon-tapon. Lahat kainin natin yan sa yung bulad hanggang sa tinik. Mm.
Hmm. Sa totoo lang guys, dahan-dahan ako sa tuyo kasi madali akong matimikan sa ngala-ngala. <laughs> Pero gustong-gusto ko siya. Sarap ng sibuyas. Wait lang. Gusto ko pa yung gulay eh. Hmm. Ang sarap ng pagkadali ng gulay. Sarap ng bagoong kasi. Hmm. Lahat masarap. Masarap yung ensalada guys kapag kayong half cook lang yung, yung pagkaluto ng mga gulay. Yung crunch pa siya. Mm-hmm. Sarap. Guys, mamaya tayo ulit. Pahinga muna tayo. Ang bilis kong ngumuya eh. <laughs> Ah. Siyempre, shout out muna tayo. Na shout out sa aking mga followers guys. Almost uh, thirteen K na tayo. So, thank you, thank you so much sa lahat guys ng mga followers ni Lyn Tek, sa lahat ng mga subscriber natin, mga organic, mga ano natin, ka, small YouTube na YouTuber natin. Thank you so much. Siyempre, lalong-lalo na sa aking Team Lyn Tek. Yan. Thank you so much sa lahat ng aking Team Lyn Tek guys. Di ko na kayo isa-isahin at alam nyo naman yan kung sino kayo. And of course, uh, sa aking mga bisita, gabi-gabi sa aking live stream. Excuse me. Thank you, thank you so much sa pag-support ninyo. At thank you sa tiwala nyo na na-help kayo sa inyong channel, sa aming, sa pagtulong ng aming Team Lyn Tek. Yan. Ng aking mga team, ng buong Team Lyn Tek ko. Sa paniniwala nyo guys, alam kong uh, Kahit maliit lang yung aming team, alam ko naman na ginagawa namin lahat ng mga bisita namin ay matulungan from, uh, from watch hour guys hanggang sila ay mamonetize. Yan. At yan po ay lahat ay libreng pagtulong sa aming Team Lyn Tek yan, sa aming mga bisita. So, siyempre, shout out ko lahat yung mga host na nagre-recommenda at pinapapa-, pinapapunta sa amin para makagraduate sila o ma-reach nila yung one K subscriber at matulungan sila ng watch hour nila. Siyempre, shout out ko ang ating, uh, long, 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 long time ago ko na siyang kakilala. Hindi pa ako YouTuber, guys. Followers lang niya ako dati. Nanonood ako sa kanya. Nung three thousand, one thousand five hundred pa lang ang saging niya, ay yung subscriber niya, hanggang maging one, three thousand. Nung ano na, sinusubaybayan ko na siya. Yan. Shout out kay Cofar's Vlog, ayan, kay R J, at saka kay, ano, kay Jacob, ayan, sa buong P B team, ayan. Uh, <clears throat> kila Pugong Biyahero, P B Love, kila Kuya Elias, may mga bumubuo ng lahat ng P B team. Ayan. Siyempre kay Cofars na siya yung talaga yung aking kakilala, ka-close. Ayan. Thank you so much kay Cofars sa lahat ng mga, uh, pagpro-promote niya sa aking channel, sa pinapapunta niyang mga baguhan. Thank you so much, Cofars, sa tiwala mo dito na ano. Ayan. Isa na si Dads of Black T V na natulungan natin na galing kay Cofars Vlog. And of course, uh, hindi lang po si, si Cofars ang nagre-recommenda sa atin. Siyempre, nandyan din si Tatay, Data, Tatay Jack Perch. Ayan. Sa buong Tatay Jack Perch family, yan ang pangunguna ni Tatay Jack Perch. Andyan sila Riddler, sila Sensitive, sila yung presidente nila, si Miss Pretty Carclia Pontelo. Ayan, si Ate Trixie Villa eleven. Baka magkamali ako, wala, wala akong ano. Sila Ate Lily Ragasa, uh, sino ba? Si Ate Ryan Blackwell, Riddler, Sensitive, Trixie, Sheila Maceda, ayan, muntik ko nang ma, ano, hindi maalala. Sila Ate Trixie nabanggit ko na, si Ate Lily nabanggit ko na, si Carclea nabanggit ko na, ayan. Yung bumubuo ng team Tatay Jack Perch, ayan. Thank you so much, Tatay, sa mga tiwala nyo na ano, pinapunta dito. Ayan. Yung bago natin guys na mga baguhan ngayon na galing kila, ta-, kila Kuya Danny Castillo, ayan. Thank you so much sa aking team Lyn Tek na lahat ng mga kakilala nyo ay pinapapunta nyo dito sa ating channel. Ayan. Uh, hindi naman ako nagdalawang isip para tulungan natin yung mga rekomenda nyo. So, shout out lahat sa inyo lahat dyan, guys. Thank you so much sa pag Titiwala sa Team Lyn Tek, The Power Force. Ayan. Siyempre, shout out sa aking uh, special mention ko ito guys. Ayan, ang aking secretary, Self B Official. Ayan. Thank you, thank you so much, Self, sa walang sawa mong suporta sa buong Team Lyn Tek. Nandyan ka lagi. Ayan. Uh, siyempre, sa ating mga sponsor, nandyan sila. Sponsor ng ating charity, nandyan sila Ninang Amazing Yags Channel, sila Ate Mapi, sila Ate uh, uh, Mami Chacha, sa, uh, shout out pala sa Team Pahid. Ayan, sa mga Team Pahid, nandyan sila Ate Mami Chacha. Ayan. Thank you, thank you so much. Siyempre sa ating mga super chatter guys, thank you so much sa tiwala nyo. Sa lahat ng aking member, thank you, thank you so much. Ang laki po ng tulong nyo. Nang dahil sa pagpa-member ninyo at super chatter nyo guys, thank you so much. Yan, uh, malaking tulong po yan sa ating charity, sa mga nabibigyan natin ng tulong sa Pilipinas. Sa, siyempre, hindi lang senior citizen na po yung natutulungan natin. Pati mga nangangailangan ng dugo, nangangailangan na yung mga asawa nila, nasa ospital, yung mga nangangailangan ng gamot, ayan, nabibigyan na po natin. Sa, sa Bisaya, ayan, yung mga bandang Cebu guys, sa mga Bisaya. Hindi ko kasi alam kung ano, basta Bisaya lang guys. <laughs> Ako kasi wala na akong pakialam kung taga saan ka, basta importante nakatulong po kami. So, thank you sa lahat ng aking super, uh, super chatter, mga member. God bless you all guys. Thank you for sharing your blessing. I love you all. Mm-hmm. So, see you uh, next mukbang ni Lyn Tek. Kakainin ko muna lahat.